Ano po, bakit po kami narito? Kasi gusto po namin na ako, bilang tatakbo pong gobernador, humingi po ako ng suporta sa inyo. At ako naman, bilang gobernador, may dala akong biyaya o magbibigay ako ng benepisyo sa inyo. Ha? Hindi kayo uuwing luhaan. Uuwi kayong may dalang pera. Aside doon sa bibigay po ni Congressman Dondon Aing, ang inyong pong lingkod, pera natin personal, ibibigay ko sa inyong lahat. Pero ang maganda rito, hindi pa po tayo gobernador, nabibigay na po kami ni Dondon, hindi pa po siya congressman. Lalo higit, pag siya na naging congressman, ako naging governor, si Vice Governor ang magiging Vice Governor Jem Amante, triple ang ibibigay namin sa inyo! Okay po ba yun? Okay.